Teng, tara.
Sa inyong lahat, ako po si Senator Francis Tolentino. Salamat po.
Bilis naman, grabe.
Maraming salamat po, Senator Francis Tolentino, sa inyong mensahe. Bago magpatuloy ang ating programa, mga kababayan, pakinggan po natin ang mensahe ng ating Vice Presidente, Honorable Sara D. Duterte.
Mga kababayan, ladies and gentlemen, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hindi mo kami iniwanan, ha? Tayo ni Gili Mamuyong. Remember?
Maayong hapon kaninyong tanan. Magandang hapon sa inyong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Una po, ang pagpapasalamat ko sa ating administrator at mga opisyal ng Golden Mosque dito po sa Quiapo dahil pinayagan po nila kami na mag-gift giving ngayong paghahanda natin para sa Eid al-Fitr. At nagpapasalamat din po ako sa inyong lahat dahil pangalawang beses ko na po nakabisita sa inyong mosque. Yung una po ay noong panahon ng kampanya noong taong 2022. Maraming maraming salamat po. Unahin ko po muna, pagpapasalamat. Pasalamat po sa oras ninyo ngayong hapon na ito. Alam ko lahat kayo merong kailangan gawin, busy, merong kailangan gawin na trabaho, kailangan mag-alaga ng bata. Pero nandito kayo para bigyan kami ng pagkakataon na magbigay sa inyo ng mensahe. Unang-una na mga mensahe ng pagpapasalamat at mensahe ng pagpapaalala kung ano ang kailangan natin gawin ngayon bilang mga Pilipino. Una po, personal na pagpapasalamat sa inyong lahat, sa tulong ninyo, sa kampanya ninyo, sa suporta ninyo sa akin nung nakaraang halalan noong 2022. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Pangalawa po, ang pagpapasalamat ko pa rin sa inyong lahat, personal pa rin po ito sa akin, sa tulong ninyo at sa suporta ninyo sa aking trabaho, sa opisina ng Pangalawang Pangulo ng Pilipinas at sa Kagawaran ng Edukasyon. Maraming maraming salamat po. Pangatlo po ay ang pagpapasalamat ng aming pamilya, ang pamilya Duterte. Dako kaayo mi og utang nga kabubut-on kaninyong tanan, mga kaigsuonan namo, sa higayon nga ginahatag ninyo kanamo nga makatrabaho para sa atoang nasod. Napakalaki ng utang na loob namin sa inyong lahat sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin para makapaglingkod sa ating bayan. Maraming maraming salamat po. At ang panghuling pagpapasalamat po ay mula kay Pangulong Bongbong Marcos. Nagpapasalamat siya sa inyong lahat, sa inyong suporta at paniniwala sa kanyang adhikain at kanyang pangarap na isang bagong Pilipinas para sa ating bayan. Maraming salamat. Andito po ako, sabi ko unang-una para magpasalamat at pangalawa para bumati sa inyo ng isang Eid Mubarak para sa ating darating na Eid al-Fitr. At nandito ako para magpaalala sa inyong lahat. Trabaho ko po ay nasa Department of Education. Kaya po, mga ina at kababaihan, ang hiniling ko na makausap ngayong hapon na ito dahil meron po tayong pinagdadaanan bilang isang bansa. Mahirap po ang buhay. Mahirap po ang panahon ngayon. Nakikita po natin yon. Ang gusto ko po sana ay umabot sa inyo ang mensahe na unahin natin ang ating mga anak, ang ating mga apo, ang ating mga pamangkin, ang ating mga pinsan. Unahin natin ang pag-aaral ng ating mga anak. Unahin din natin ang pag-aalaga sa ating mga anak. Paniguraduhin natin na sapat yung kinakain ng mga bata dahil kailangan nila yon sa kanilang pag-aaral. Yan po ang gusto kong maiwan na mensahe sa inyo ngayong hapon na ito. Unahin natin ang mga bata. Alam ko na mahirap ang buhay. Hindi magiging madali ang buhay. Pero kailangan ninyo lakasan ang loob ninyo para sa inyong mga anak. Kailangan ninyo ipaintindi sa kanila na kailangan silang makapagtapos ng pag-aaral dahil yan yung magpapabago ng kanilang buhay. Lagi po, kapag kausap ko ang mga kabataan, pinapasimple ko ang pagbibigay ng eksplanasyon kung bakit mahalaga sa buhay ng ating mga anak ang pag-aaral, ang edukasyon. Kunwari po, itong pagtitipon-tipon natin lahat ngayong hapon na ito ay isang graduation program natin. Kunwari, tayong lahat ay nakapagtapos ng nursing. Ito yung mga summa cum laude natin, mga magna cum laude, ayan, nasa harap. Tapos tayong lahat, graduate tayo ng nursing. Yung isang classmate natin, <clears throat> galing sa pamilya na hindi naghirap, may negosyo, maganda ang negosyo, malaki ang kita, maganda ang kita ng negosyo nila. Yung anak nila, nabibigyan ng Baon, araw-araw, sobra pa. Sobra pa sa pangangailangan niya sa pang-araw-araw. Nabibigyan siya ng allowance, nabibigyan siya ng extra allowance. Hindi nangungutang para ibayad sa kanyang tuition fees sa pag-aaral niya. Wala siyang problema sa kanyang pagbili ng kanyang mga pangangailangan. Wala siyang problema. Hindi niya hinahanap kung saan niya kukunin ang pera para siya ay kumain. Dahil maganda ang estado, negosyo ng kanilang pamilya. Yung isang classmate naman natin ay galing sa isang mahirap na pamilya. Minsan, ang mga magulang may trabaho, minsan walang trabaho. Minsan may kinakain, minsan isang beses lang sa isang araw kumakain dahil naghihirap. Ang kanyang pang-tuition, pangbayad sa paaralan, inuutang pa kung saan-saan para lang siya ay makapag-aral. Pero sa hapon na ito, na graduation nating lahat, nakapagtapos tayo ng nursing. Walang mayaman, walang mahirap. Dahil pareho tayong lahat nakapagtapos ng nursing. Ibig sabihin, lahat tayo ay merong pagkakataon na makapagtrabaho bilang nurse. Nagkakaiba na lang yon, nag-iiba-iba na lang yon sa sipag ng isang tao. Kung masipag yung isang classmate natin, malayo ang maaabot niya sa trabaho niya. Eh kung minsan classmate natin natapos ng nursing pero tamad-tamad naman, ayaw magtrabaho, minsan gusto, minsan ayaw magtrabaho, magkakaiba na ang kanilang kinabukasan. Yan po ang pinakasimple na eksplanasyon ko na gusto ko din dalhin ninyo sa inyong mga bahay. Dalhin ninyo sa inyong mga anak, sa inyong mga apo. Ipaintindi ninyo sa kanila. Yan. Yung pag-aaral nila, pagsisikap nila, at pagpapaintindi sa kanila na hindi magiging madali ang buhay. Pero kailangan nilang magsipag, maging matatag sa pag-aaral nila dahil magbabago yung buhay nila kapag sila ay nakapag-aral. Bigyan ko po kayo ng isang explanation, example. Bigyan ko po kayo ng isang example ng tao na nagsipag at nagbago yung buhay niya. Sorry ha, gamitin ko yung story mo, Norman Baloro.
Si Norman Baloro, kasamahan ko sa City Government of Davao. Nag-abot kami, mayor ako, social worker siya. Pero ang kagikan ni Norman ay sa lansangan, street kid. No, nandun siya sa dalan, nasiya sa dalan, walay nagbantay sa iyaha, walay nag-asikaso sa iyaha. Pero, nagsipag siya. Ginawa niya ng paraan na siya ay pumasok sa kolehiyo. At pinili niya na kurso ang social work. Dahil nakita niya ang tulong ng mga social worker natin dyan sa ating mga komunidad. Nakapagtapos siya ng social work, naialis niya ang kanyang sarili doon sa lansangan, hindi na siya natutulog doon sa gilid ng daan. Nagkaroon siya ng oportunidad na makapagtrabaho at ngayon siya na ang tumutulong sa iba pang mga bata, sa iba pang mga magulang na naghihirap, na nangangailangan ng social services. Yan ang kwento ni Norman Baloro na naintindihan niya na kailangan ko maging matatag, kailangan ko magsipag, kailangan ko magtapos ng pag-aaral. Pangalawang mensahe, pangalawa at huling mensahe. Ayoko pahabain yung aking mensahe dahil baka wala kayong maalala sa mga sinasabi ko dito sa harap. Kaya pinaikli ko lang siya, mensahe ng pasalamat, mensahe ng edukasyon, at pangatlo, mensahe ng kapayapaan. Napakahalaga na tayo ay magkaisa sa likod ng ating mga piniling leaders. Mga pinili natin na mga namamahala sa loob ng mosque, mga pinili natin na mga barangay officials dito sa ating lugar, mga pinili natin na mayor, councilors, vice mayor, hanggang pataas. Napakahalaga ng inyong suporta sa gobyerno at napakahalaga ng inyong pagkakaintindi ng kailangan natin at napakahalaga sa atin ang kapayapaan. Huwag natin suportahan ang mga tao na Na nasa illegal na droga, nasa terorismo, nasa pagpapatay ng tao, nasa insurhensiya, mga NPA, nasa kriminalidad, at lahat na uso ngayon yung mga scammer, nasa cellphone na ang mga scam. Huwag nating suportahan ang ganito na mga gawain dahil ito ang magsisimula ng kaguluhan sa ating komunidad. Kapag magulo ang ating komunidad, kapag walang peace and order sa ating mga purok, sa ating mga barangay, hindi tayo magiging kampante na lumabas para magnegosyo, para magtrabaho. Hindi tayo magiging kampante na ipadala ang ating mga anak sa paaralan. Kaya napakahalaga na magkaisa tayo sa likod ng gobyerno, sa likod ni Mayor, sa likod ng ating kapulisan, sa likod ng ating kasundaluhan. Dahil kailangan natin makita ang isang mapayapang komunidad. Kinahanglan matagamtaman nato ang kalinaw dinha sa atoang mga komunidad. Yan ang aking mensahe para sa inyong lahat. Ngayong patapos na, mahapit na mahuman ang atoang puasa. At ulitin ko, pasasalamat sa inyong lahat. Katulong ko kayo sa pagbibigay ng kahalagahan ng edukasyon sa buhay ng mga bata. Katulong namin kayo sa pagbibigay ng kapayapaan sa ating mga komunidad. Mga kababayan, patuloy po tayo maging matatag tungo sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat ng ginagawa natin ay para kay Allah, para sa bayan, at para sa bawat pamilyang Pilipino. Happy Eid al-Fitr!
Maraming maraming salamat po sa inyong natatanging mensahe, VP Sara. Sa yugtong ito ng ating programa ay sisimulan natin ang ating photo op or crowd shot.